Guys, tingnan nyo to. Great job! Junjthegreat monetization status. Because I am able to earn money from my content. At guys, ito ang mga tools that I am earnings. Ads on Reels, bonuses, in-stream ads, and subscriptions. At guys, matumal man ngayon ang kitaan sa ads on Reels. Kaya focus muna tayo sa bonuses. Guys, ang mga pictures na pinopost natin online ay may kita na rin. Pero bago yan, dapat invited ka ni Facebook or ni Meta na kumita sa bonuses program nito. At guys, sa ngayon, ipapakita ko sa inyo ang kita ko sa loob lamang ng isang buwan. From August 5 to September 5, 2024. At guys, meron pa akong isang araw na natitira para kumita. At ngayon, meron na akong $101.21. At guys, makukuha ko na ito next month dahil na-reach ko na ang $100 na required ni Meta para maisahod ito. At guys, kung masipag ka lang talaga mag-post ng mga pictures online, talaga namang mahihigitan mo pa ang $100 na ito. At lalong tatalunin pa nito ang Reels dahil sa pahirapan pa na mag-post ng Reels at paggawa ng mga content. Pero ito guys, pictures lang ang kita na ito. At ito ngayon guys, ipapakita ko rin sa inyo ang kita ko sa in-stream ads sa loob ng isang buwan. Ito na guys. Meron na akong $106.71. At pasok na rin ito for next month payout dahil na-reach ko na rin ang $100 na required ni Facebook para masahod ito. Kaya guys, sa mga content creator dyan, wag na wag talaga kayong sumuko dahil sa Facebook, extra kita, extra income, as long as masipag ka lang.